Ang dyablo ay nandyan, sinusubukang agawin ang iyong tawag. At ang malaking paraan na ginagawa niya ito ay sa pamamagitan ng pagsasalita laban sa iyong pagkakakilanlan, sa pamamagitan ng pagsasabing hindi ka sapat, sa pamamagitan ng pagsasabing masyado masama ang iyong nakaraan, at sa pamamagitan ng paghahambing ng iyong sarili sa iba sa maling paraan. Kailangan mong makita ang iyong sarili kung paano ka tinitingnan ng Diyos na mahalaga. Hindi ako naririto ngayon kung hindi ko pinaniwalaan ang salita ng Diyos na nagsabi kung sino ako bilang isang pinuno, bilang isang makapangyarihang kasangkapan ng Diyos. Ibinanggit iyon sa akin noong hindi ko pa iyon nakikita sa aking sarili, noong hindi iyon kapani-paniwala, noong walang nakakakita noon sa akin. Ngunit dahil pinaniwalaan ko lang ang sinabi ng Diyos at pinili kong magbago at magsimulang tanggihan ang mga kasinungalingan ng dyablo, bawat isa sa kanila, tinanggihan ko ang bawat kasinungalingan laban sa aking pagkakakilanlan. Nagkaroon ako ng lakas ng loob na yakapin kung sino ang tinawag sa akin ng Diyos upang maging, upang tunay na magbago at maging kung sino ang itinawag niya akong maging. Ito ang plano ng Diyos para sa inyong lahat. At sinasabi ko ito ng may pusong puno ng pagmamahal, pagsinta at kaseryosohan dahil alam ko ang mga malaking bagay na parating. Kailangan namin ng mga mature, mapagkakatiwalaan at tapat na mga pinuno. At kayo ay kabilang sa kanila kung pipiliin ninyong maniwala at tanggapin ito. Hindi ito tungkol sa pagnanasa, hindi ito tungkol sa kagustuhan, hindi ito tungkol sa nararamdaman. Ito ay tungkol sa paniniwala sa sinabi ng Diyos tungkol sa inyo at sa pagsunod sa Kanya sa tawag na ito.